Ang Biblia ay isang napakahalagang aklat na humuhubog sa mga paniniwala sa relihiyon at mga sistema ng batas sa loob ng libu-libong taon. Ang impluwensya nito ay umaabot sa iba't ibang kultura at kontinente na nagbibigay inspirasyon sa hindi mabilang na individual. Mula sa sinaunang pinagmulan nito hanggang sa makabagong interpretasyon, ang Biblia ay patuloy na nagbibigay ng malalim na kahulugan. Ang epekto ng Biblia sa panitikan, sining, at musika ay hindi maikakaila. Ang mga salaysay at karakter nito ay nagbigay inspirasyon sa mga obra maestra sa pagpipinta, eskultura, at musika.
Ang Lumang Tipan, na kilala rin bilang Hebreong Biblia, ang naglalatag ng pundasyon para sa Bagong Tipan na sinusubaybayan ang kasaysayan ng mga Israelita mula sa kanilang pinagmulan hanggang sa panahon bago ang kapanganakan ni Jesus. Sinusuri nito ang tipan sa pagitan ng Diyos at ng kanyang piniling tao na nagbibigay diin sa mga tema ng paglikha, kasalanan, kaligtasan, at ang pangako ng isang Mesiyas. Ito ay nagsisilbing pundasyon kung saan itinayo ang pananampalatayang Kristiyano.
Ang mga Ebanghelyo, ang unang apat na aklat ng Bagong Tipan, Mateo, Marcos, Lucas, at Juan, ay nagsasalaysay ng buhay, mga turo, himala, kamatayan, at muling pagkabuhay ni Hesukristo. Ang bawat ebanghelyo ay nag-aalok ng kakaibang pananaw kay Jesus na binibigyang diin ang iba't ibang aspeto ng kanyang ministeryo at mensahe. Nagbibigay sila ng mga pangunahing salaysay para sa paniniwalang Kristiyano.
Inilalarawan ni Mateo si Jesus bilang katuparan ng propesya ng mga Hudyo na binibigyang diin ang kanyang kaugnayan sa Lumang Tipan. Inihaharap ni Marcos ang mabilis na salaysay ng ministeryo ni Jesus na nagbibigay diin sa kanyang autoridad at kapangyarihan laban sa kasamaan. Binigyang diin ni Lucas ang pagkahabag ni Jesus sa mga marginalized at ang kanyang mensahe ng kaligtasan para sa lahat. Nag-aalok si Juan ng mas teolohikong interpretasyon na inilalarawan si Jesus bilang ang banal na salita ng Diyos na naging tao. Ang mga ebanghelyo ay nagtatapos sa pagpapako sa krus at muling pagkabuhay ni Jesus, ang mga pangunahing kaganapan ng pananampalatayang Kristiyano. Ang muling pagkabuhay ay nakikita bilang ang pangwakas na tagumpay laban sa kamatayan at ang pangako ng buhay na walang hanggan para sa mga mananampalataya.
Ang Aklat ng Mga Gawa, isang pagpapatuloy ng Ebanghelyo ni Lucas, ay nagsasalaysay ng maagang paglaganap ng Kristyanismo pagkatapos ng pag-akyat ni Jesus sa langit. Sinasabi nito ang kuwento ng mga apostol, lalo na sina Pedro at Pablo, habang ipinangangaral nila ang Ebanghelyo, nagsasagawa ng mga himala at nagtatatag ng pamayanang Kristiyano sa buong Imperyong Romano.
Itinatampok ng mga gawa ang papel ng Banal na Espiritu sa pagbibigay kapangyarihan sa mga apostol at paggabay sa sinaunang simbahan. Ang pagbaba ng Banal na Espiritu noong Pentecostes ay inilarawan bilang isang mahalagang sandali na minarkahan ang kapanganakan ng simbahan at ang simula ng misyon nito na ipalaganap ang Ebanghelyo. Sinusundan ng aklat ang paglawak ng Kristyanismo mula sa Jerusalem patungo sa ibang bahagi ng Imperyong Romano. Inilalarawan nito ang mga hamon at mga pag-uusig na kinaharap ng mga unang Kristiyano habang nilalakbay nila ang isang komplikadong lipunan at politika. Ang mga gawa ay nagbibigay ng mahahalagang pananaw sa pag-unlad ng teolohiyang Kristiyano, pagsamba, at buhay komunidad noong unang siglo. Idinodokumento nito ang paglitaw ng mga estrukturang pamumuno sa loob ng simbahan. Bahagi 5. Mga sulat ni Pablo. Mga liham ng pagbabago. Ang mga sulat ni Pablo, isang koleksyon ng mga liham na isinulat ni Apostol Pablo sa iba't ibang sinaunang pamayanang Kristiyano at mga individual, ay bumubuo ng isang makabuluhang bahagi ng Bagong Tipan.
Tinatalakay ng mga liham na ito ang mga isyung teolohiko, nag-aalok ng praktikal na patnubay at nagbibigay ng pampatibay loob sa mga mananampalataya.
Sakop ng mga liham ni Pablo ang malawak na hanay ng mga paksa, kabilang ang kaligtasan sa pamamagitan ng biyaya, sa pamamagitan ng pananampalataya, ang katangian ng simbahan, etika ng Kristiyano, at ang pagbabalik ni Kristo. Binigyang diin niya ang kahalagahan ng pananampalataya kay Hesukristo bilang paraan ng pakikipagkasundo sa Diyos. Kabilang sa mga pinakakilalang liham ni Pablo ay ang mga taga-Roma, mga taga-Korinto, mga taga-Galacia, mga taga-Efeso, mga taga-Filipos, mga taga-Kolosas, at mga taga-Tesalonika. Ang bawat liham ay tumutugon sa mga partikular na isyu na kinakaharap ng mga pamayanan kung saan ito isinulat. Ang mga isinulat ni Pablo ay nagkaroon ng malalim na epekto sa teolohiya at espiritualidad ng Kristiyano sa buong kasaysayan.
Ang kanyang mga konsepto ng pagpapawalang sala sa pamamagitan ng pananampalataya at ang pananahan ng banal na espiritu ay nananatiling mahalaga sa pang-unawa ng Kristiyano. Bahagi 6. Mga pangkalahatang sulat. Karunungan para sa komunidad. Ang mga pangkalahatang sulat, isang koleksyon ng mga liham na nakatuon sa mas malawak na mambabasang Kristiyano, ay nag-aalok ng praktikal na payo, mga babala laban sa mga maling turo, at pampatibay loob na magtiyaga sa pananampalataya. Sinusuri ng mga Hebreo ang kataasan ng priesthood ni Kristo at ang bagong tipan na kanyang itinatag. Binigyang diin ni Santiago ang kahalagahan ng mabubuting gawa bilang katibayan ng tunay na pananampalataya. Ang mga liham ni Pedro ay humihikayat sa mga Kristiyano na manindigan sa kanilang pananampalataya sa gitna ng pag-uusig at mamuhay ng banal na buhay. Binigyang diin ng mga liham ni Juan ang kahalagahan ng pag-ibig at nagbabala laban sa mga bulaang guro. Ang mga pangkalahatang sulat ay nagbibigay ng mahahalagang pananaw sa mga hamong kinaharap ng mga unang Kristiyano, kabilang ang pag-uusig, mga maling turo, at mga suliraning moral. Kabilang sa mga liham na ito ang mga Hebreo, Santiago, Fuahro at Duwang Pedro, 1, 2, at 3 Juan, at Judas. Bahagi 7. Pahayag, isang sulyap sa kawalang hanggan. Ang aklat ng pahayag, ang huling aklat ng Bagong Tipan, ay isang lubos na simboliko at mapangitain na akda na nag-aalok ng isang sulyap sa hinaharap at ang pangwakas na tagumpay ng kabutihan laban sa kasamaan.
Ito ay puno ng matingkad na mga imahe, kabilang ang mga anghel, demonyo, mga halimaw, at mga labanan sa langit.
Ang pahayag ay madalas na binibigyang kahulugan bilang isang mensahe ng pag-asa para sa mga Kristiyanong nahaharap sa pag-uusig, na tinitiyak sa kanila ang pangwakas na tagumpay ng Diyos laban sa kasamaan. Inilalarawan nito ang huling paghuhukom, ang pagkawasak ng masasama, at ang pagtatatag ng isang bagong langit at isang bagong lupa. Ang mga imahe ng aklat ay hango sa mga propesiya ng Lumang Tipan at mga akdang apokaliptik. Ang pag-unawa sa mga simbolong ito ay mahalaga sa pagbibigay kahulugan sa kahulugan ng aklat.
Ang mensahe ng pag-asa at pangwakas na tagumpay ng pahayag ay umalingawngaw sa mga Kristiyano sa buong kasaysayan, lalo na sa mga panahon ng pag-uusig at kapighatian. Ari bahagi 8. Ang pagka-Diyos at pagkatao ni Kristo, isang pangunahing tema. Ang pagka-Diyos at pagkatao ni Hesukristo ay mga pangunahing tema sa Bibliya.
Mula sa mga propesya ng Lumang Tipan hanggang sa mga salaysay ng Bagong Tipan tungkol sa buhay, kamatayan at muling pagkabuhay ni Jesus, ang duality na ito ay pinagtitibay at sinisiyasat.
Salamat sa panonood ng Ang Kumpletong Kasaysayan ng Bibliya mula Genesis hanggang Pahayag. Kung nasiyahan ka sa video na ito, mangyaring mag-iwan ng thumbs up, mag-subscribe sa aming channel, at mag-iwan sa amin ng komento kasama ang iyong mga saloobin. Ang iyong suporta ay nakakatulong sa amin na lumikha ng mas maraming nilalaman na tulad nito. Hanggang sa susunod na video.